Hello mga kamyaw, ako nga pala si Snow. At ngayon ay magpapasikat ako. Ipapakita ko kung gaano ako kagaling umakyat. O, nakikita niyo ba yan? Sa tingin niyo madali ito? Ay naku, kunting galaw ko lang nito, kunting mali ko lang, bibigay na yung sampayan na yan. Pero dahil magaling ako at ako si Snow White, sisiw lang to sa akin. Kunting balanse ko lang to, ayan, hindi po yan bibigay. Kasi magaling po ako. Hindi po ito kaya ni Lupi kasi mabigat po betlog nun. Pero ako, kaya ko to. Oh. Ako nga pala ang pangatlong pusa ni Meow Me. Ako po ay isang stray cat at napulot po niya ako. At dahil sa makulit ako at sunod ako ng sunod sa kanya, ayun, nakulitan siya at pinulot na lang niya ako. <laughs> Ayun po ang maikling kwento ng aking buhay. Nakakatuwa naman dito guys. Para akong lumilipad, nakakaaliw. Ayan. Pero paano ako bababa nito? Tutulong, Meow Me. Paano ako bababa? Nakakatakot bumaba. Diyos. Kunwari lang yun guys. Bye-bye. Thank you for watching.